Lolo, totoo, Lolo, maulan, may bagyo Lolo, tapos ikaw, tutulak ka pa dyan, saka na sa ulan. Oh, at may, ang tawag dyan, oh, mabuting loob, ayan, tinulungan na niya si Lolo, o, diba? Talaga si Lolo magtulak kasi nakikita niya medyo hirap si Lolo. So, ayan, ang bait ni Kabayan. Whoops, whoops, guys, guys, may share ako sa inyo. Ngayon, dito sa Hong Kong is may typhoon signal number 3. Ganito dito sa aming building, guys, kapag every time na may darating na mga, ang tawag dito, like typhoon, loading pa yung utak ko, guys. Ganyan, magbibigay sila ng signal. So tara, samahan ninyo ako at titingnan natin kung may typhoon ba talaga na nangyayari dito sa labas. Ah, tingnan natin. Ay, oo nga, no. Ayan, dahil typhoon signal number 3 lang naman. So, ayan, may ulan-ulan. Kaya, buksan ko muna ang aking payong. Ayan. O, diba? Ganito dito sa amin, guys. Every time na kapag may, ano ba tawag? Eh, ewan ko ba, na-loading yung utak ko, guys. Ah. Sige, basta yun na yun. <laughs> I just, pag, ano, lalo na pag may red rain, may yellow rain, charot, amber, may thunderstorm, nagbibigay sila ng ganon, signal. So ngayon guys, tingnan natin kung ano ang ganap ngayon dito sa signal number 3. So ayun guys, oh, syempre, dahil sa medyo maulan-ulan, dahil nga daw may typhoon, so eto, payong-payong tayo. Oh, yun, oh, tingnan nyo, oh, mag-lovers. Pak, o, diba? <laughs> Ah, nakamartes pa tayo. So tara guys, isama ko kayo dito sa labas dahil ako inutusan ni Amo na ako day bibili ng bigas, bala sa lubot. <laughs> Bala sa puwet. Guys, tingnan niyo si Lolo guys. Tingnan si Lolo guys. Ay, Diyos ko, kahit kawa, Lolo, totoo, oh, Lolo, maulan, may bagyo, Lolo, tapos ikaw, tutulak ka pa dyan. Ay, naku, kawawa naman si Lolo, guys. Diba, kaawa, oh, ayan, oh. Diba, nagpaulan si Lolo. Samantalang kaming lahat, nagdala kami ng payong. Oh, diba? Kaawa naman si Lolo, guys. Oh, diba, guys? Kaawa nung nagtutulak. Basang-basa na siya sa ulan. Ay, naku, Lolo. You need to take care of your health, Lolo. Basang-basa ka na sa ulan. Oh, at may, ang tawag yan? Oh, mabuting loob. Ayan, tinulungan na niya si Lolo. O, diba? O, naawa. At feeling ko si Kabayan, syempre, pag Siyempre, ugaling Filipino, hindi natin matitiis na makikita natin yung ganyan, lalo na pag matanda na. So, syempre, magkusang loob tayo na tutulong o mabuhay si Kabayan. Di ba? Ang bait ni Kabayan, tinulungan niya talaga si Lolo magtulak kasi nakikita niya medyo hirap si Lolo. So, ayan, ang bait ni Kabayan. Isa kang bayani. Bayani nga talaga, oh. Pinayungan pa niya si Lolo. So, yun lang, nakimartis ako, syempre. Di ba? Big thumbs up to you, Kabayan. Napakabait mo. Syempre, pusong Pinoy. Kapag may pusong Pinoy ka, ganyan talaga. So tara guys, bago ako bibili ng bigas, kasi nito saan ako nila nabili ng bigas, magtingin-tingin muna ako dito kung magkano yung presyo dito sa ParknShop, tapos magkano din dito sa Wellcome, at magkano din sa Kaibo. So tara guys, mamaya ulit pag nandito ako sa labas, isasama ko na naman kayo. So maraming salamat sa panonood.